Sa status mo ngayon, bro, how do you say na it's enough? What is your end game?
Alam mo ang totoo, just want to be honest with you guys. Human nature, walang enough.
Tama.
Hindi dadating sa point na ano na ako, okay na ako. Kasi kahit yung mga billionaires o kaibigan, si Ayala ba tumitigil?
Hindi.
Ang mga C ba tumitigil?
Hindi.
Hindi eh. Kasi hindi na siya monetary.
Oo.
Adrenaline challenge na siya and legacy.
Yan. Yun.
Legacy na. May mga kilala rin ako na relax, relax na, na-achieve na nila yung gusto nila.
Oo. Oo.
Pero sumisilip-silip pa rin yan.
Oo.
Di ba? Minomonitor pa rin niya yung mga negosyo niya. Why? Kasi you have to, ano pa rin eh, parang monitor yung mga business na binild mo. Kasi minsan yung mga relatives mo, hindi naman interesado.
Oo.
Yung anak mo, hindi interesado sa negosyo na yan.
Correct.
Diba? Suswerte mo na lang kung may isa kang anak na gustong. Kasi kadalasan ng kakilala ko, hindi nila gusto yung binild ng parents nila na empire.
Correct.
Kahit na million dollar company yan, hindi nila trip eh.
Oo. <chuckles>
So ako, dadating sa point na okay na ako, siguro pag ano na talaga yung hindi ko na nararamdaman yung mga binabayadan ko. At nabili ko na lahat ng nasa dream board ko. So pag okay na yon, relax na ako sa material na bagay, more on syempre, enjoy, enjoy naman.
Enjoy na lang.
Yeah. Pero hindi mawawala na. Kasi ang totoo, the more na kumikita ka ng malaki, the more na na-open yung mind mo, the more na dumadami yung connection mo, diba? The more na para ka pang lalo.
Gusto mo pa more.
Gusto ko pa, ang dami pwedeng gawin.
Totoo.
Ang dami pwedeng bigyan pa ng trabaho, ang dami pang pwedeng tulungan. Parang may responsibility ka na sa ibang tao.
Yes.
Hindi na yung sa sarili mo na parang, mayaman na ako, okay na ako. Eh, ang daming taong ano pa dyan, no? Nagugutom.
Oo.
Ang totoo, sobrang lonely na ikaw lang yung nasa top. Na ikaw lang yung mayaman.
Yes, correct.
Parang yung mga kaibigan mo, hindi mo makasama, yayayain mo, eh bro, wala akong budget bro eh.
Yes. Oo. <laughs> Oo.
Ayoko ng ganun. Gusto ko, marami tayo.
Sabay-sabay.
Sabi nila, yung mayayaman daw, mayabang.
Yeah.
Pero ako, karamihan ng kakilala kong mayayaman, ang gaganda ng ugali eh.
Oo. Oo, totoo.
Siguro yung iba nayayabangan because hindi sila aligned. Nagkukwentuhan ng bakasyon, nagkukwentuhan ng material na bagay, na normal lang naman sa mayaman.
Oo. Yes.
Pero hindi ibig sabihin mayabang siya, mayabang sila.
Oo, totoo. Oo, totoo.
Yun lang yung normal na conversation.
Conversation nila, yeah.
So, again, going back, lonely sa top. Di ba?
Yes. Yes.
Sinasabi nila.
Yes, yes.
So, why not tayo, binigyan tayo ng Diyos ng tool or ng skill to share or kung ano man ang pwede nating ibato, binigyan ka ng yaman, ba't di mo ipamahagi?
Oo. Correct.
Hindi mo naman madadala sa langit yan, di ba?
Turo mo.
So, ilan ang nadala mo dun sa top?
Oo. Oo. Ilan ang tulungan mo?
Yun ang question. Yun ang question.
Pag naabot mo. Nice, nice. So may purpose kung bakit nandun sa top ka.
Yeah. Yeah.
Nice.